Sa dami ng caregivers na Pilipino, nasisiguro pa ba na napaprioritize ng government ang welfare nila? Kailangan-kailangan pa man din silang protektahan lalo na yung iba ay nasa abroad. Pero paano naman yung mga caregivers na piniling magstay sa Pilipinas?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming research team, napag-alaman na mayroon ng inihaing panukala na nakasentro sa pangangalaga sa kapakanan ng mga caregiver na piniling manatili sa Pilipinas at nagtatrabaho sa mga private home, nursing facilities at sa mga residential areas. At yan ang Republic Act one one nine six five o ang Caregivers Welfare Act na naisabatas ni Senator Francis Tolentino. Ang mga caregiver ay responsable sa pagbibigay ng assistance sa mga kliyente pagdating sa kanilang kalusugan. Kabilang narito ang paghahanda ng pagkain, gamot at pagsama sa mga doctor's appointments. Mayroon ding mga pre-employment requirements para sa mga caregivers na nakalatag sa probisyon ng batas. Kabilang sa mga yon ay ang National Certificate mula sa TESDA, Training Certificate mula sa TESDA o sa kahit saang training institution, Medical o Health Certificate, N B I o Police Clearance at Barangay Clearance. Ang haba naman ng oras ng trabaho ng mga caregiver ay nakadepende sa mapagkakasunduang kontrata nila ng employer at marapat lang din na makatanggap ito ng night differential at overtime pay kung lalagpas ito ng eight hours. Kinakailangan din na kalakip ng matatanggap na sahod ng caregiver kada kinsenas ay ang mga payslips nito. Hindi lamang ang pagprotekta sa kapakanan at karapatan ng mga caregiver sa Pilipinas ang binibigyang halaga ng batas na ito dahil kabilang din sa mga layunin nito ay ang mapalawak pa ang kaalaman at karanasan ng mga caregivers sa pamamagitan ng tulong ng TESDA. At iyan ang track record ni Senator Francis Tolentino. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.